I be so sick of you niggas, you're contradicting. I be so bored myself, can you come and fuck me? I feel so ordinary, except when you around me. Treat me like corduroy, you wear me out. Arguments, you air me out. Tripping about you.
Hi everyone! Welcome to me! Hi mga kachup-chup! So after a long, long day, so uuwi na tayo kasi tapos na yung shift natin for 8 hours. Ang pasok natin dyan is 7 to 3 p.m. So malakas po yung snow. So naglalakad po tayo pauwi ng bahay. As you can see, napakakapal po ng snow sa paligid at saka nadudulas tayo kasi napakadulas po ng daan.
Oh my God. Ay, dulas.
Oh my God. Kung titingnan mo, ayan, lubog na yung paa natin.
Oh my God.
So, napakataas po talaga ng snow. So, ang kapal ng din ng pagmumukha ko, no? Mataas na nga yung snow, nakapag-ice cream pa talaga ako. But anyways, habang naglalakad tayo, ini-enjoy na lang natin yung moment kasi wala naman tayong magagawa eh. Ganyan ang buhay sa Canada. So, yan po ay sa malapit po sa Walmart. Sa likod po ng Walmart ako dumadaan tuwing umuwi kami at pumapasok. Tas yan lang, rampa-rampa lang ang bakla. Kasi nga, pauwi na. So, ang bahay po pala namin is 7 to 10 minutes walk lang mula sa trabaho namin or mula dun sa bahay namin. So, pagdating natin sa bahay, dahil makapal ang snow, syempre, pinaglaruan natin yung snow, ayan. Syempre, first time nating makaranas talaga ng sobrang kapal ng snow kasi this past years or past few months, wala namang snow dito sa amin. So, ngayon lang siya nagka-snow. So, yan lang, ang saya-saya lang kasi kahit malamig, at least na-enjoy pa rin natin yung moment. Syempre, walang ganyan sa Pinas. Dito lang yan sa Canada. Diba? Alam ko maraming nagsasabi na parang bata daw ako dyan kasi bakit ako naglalaro sa snow. Well, wala kasing ganito sa Pinas. So, paano ka magaganto sa Pinas? Eh, wala namang snow doon. So, dito mo lang yan mararanasan sa Canada. After that, nagbihis po pala ako kasi pupunta ako ng Walmart. So, walking ulit ako. Yung nadaan natin ng Walmart kanina, siguro mga 5 minutes walk lang siya mula sa bahay. So, walking ulit ako, nagpalit lang ako ng jacket kasi medyo nabasa yung jacket nung una. At bakit ako pupunta ng Walmart? Kasi nga, naka-sale ang chicken. Ang chicken kasi ay nagtitimbang siya ng almost 6 kilos for $16 lang siya. So, naka-sale yung chicken. So, kailangan natin magmadali kasi paubos na daw yung chicken. Ayon po sa aking mga sources. Aba, may sources!
Tsaka sayang kasi yung pagkakataon na makasale yung mga chicken or mga pagkain sa Walmart kasi bibihira lang din sila magkaroon ng talaga ng sobrang bagsak na presyo talaga, no? So sayang naman at hindi natin i-grab yun. Diyan po ay negative, I think negative 18 ata siya. So yan po. So emote-emote lang tayo, naglalakad, lakad-lakad. <coughs> Sorry, sorry, napaubo pa tayo. <laughs> So lakad lang tayo habang naulan ng snow at nag-i-emote tayo. So malapit na tayo sa Walmart. Pero kasi hindi ko na rin na-videohan yung mga chicken doon kasi nakalimutan kong videohan. So ang binivideohan ko lang dyan is yung pag-i-emote-emote ko sa paglalakad. Ano ba, best in walkathon tayo dito sa Canada, no? Yan po talagang mahirap din dito kasi kapag wala kang car, katulad sa amin, wala kaming car, kailangan po talaga namin maglakad. Pero good thing is, malapit lang yung Walmart sa amin, malapit lang yung grocery, at malapit lang yung trabaho namin. Unlike dun sa mga kakilala namin na inaabot sila ng 20 to 30 minutes na paglalakad mula sa bahay nila papunta sa trabaho or papunta sa mga groceries. Tapos dyan, continuous lang tayo kasi feel ko kasi ang kapal talaga ng snow dito sa backyard namin. So nilaro-laro ko muna siya habang may snow pa kasi kapag wala na siyang snow, malamang hindi na tayo makakapaglaro sa snow. Tsaka sayang kasi ang kapal-kapal niya talaga. So talon-talon lang tayo dyan. Tiis ganda tayo dyan. Alam mo, sobrang lamig talaga dyan. At the same time, nanginginig na yung paa ko dyan kasi pinapasok na yung paa ko or yung boots ko, pinapasok na siya ng snow. So medyo basa-basa na siya. Namamasa-masa na si bakla. So, point. O, di ba? Ang galing ni bakla. Well, ganyan lang talaga ang buhay. At marami po palang nanonood dyan sa gilid kasi may mga tao dyan nakatambay. Ewan ko kung ano ginagawa nila. Nag-smoke sila. Yung smoke kasi na tinatawag dito, meron silang ibang ini-smoke dito. Pero legal naman yun dito. So wala tayong ano doon. So habang nanonood sila sa akin, wala akong pakialam kasi hindi ko naman sila pakilala eh. Diba? Balay ba nila kung taga saan ako at sino ako? Pero natutuwa sila sa akin kasi sasayaw-sayaw pa nga ako dyan kanina. Kanina! So habang naglalaro tayo ng snow, inaayos din natin yung gloves natin kasi yung gloves natin medyo natatanggal din siya dyan. So medyo inaayos lang natin siya. So yan lang, emote-emote lang tayo sa snow. Alam nyo, minsan talaga Inaayawan ko na yung snow, lalo na pag sobrang lamig. Kaya at this very moment, ini-enjoy-enjoy na lang namin yung snow. Wala naman kami magagawa, nandito kami eh. Pero good thing sa amin, konti lang yung snow. Unlike talaga sa iba na sobrang kapal. Dito kasi sa lugar namin, hindi talaga siya masyadong ini-snow or pumapatak yung snow. Kaya kami dito, maswerte na rin kami at hindi ganun kakapal yung snow namin at hindi matagal yung snow namin. Parang isang linggo lang yung snow sa amin. Last December, isang linggo lang. Tapos ngayong January, isang linggo lang. So, hindi kami masyadong nahihirapan unlike sa iba na October pa lang nag-snow na sa kanila hanggang February, hanggang March. So, di ba, ang hirap kaya nun. Ang hirap kaya kasi para ka ng robot. Ang dami mong susuotin, ang dami mong kailangan gawin para lang maibsan yung sobrang kalamigan ng snow. Na talagang sobrang lamig naman talaga, no? Tsaka makwento ko lang, no, nung una kong kita sa snow talaga, nung pagkarating ko dito sa Canada, kinabukasan talaga dun sa bahay na tinirhan ko, pinuntahan ko yung snow, tinikman ko talaga kung ano yung lasa. Akala ko naman nakakalason siya or nakakasakit ng tiyan. Hindi naman pala, normal lang pala talaga siya. Yelo talaga siya, ice talaga siya. So, huwag po kayong matakot kung makakakain kayo ng snow kasi hindi po siya masama sa katawan. As long as hindi po siya galing sa putik. Kasi may mga snow na madudumi na, baka inihian na ng daga, inihian na ng pusa, inihian na aso, or whatsoever. So, doon tayo sa malinis na snow. Tsaka nag-try din ako dati ng iced coffee. Ginawa ko ng iced coffee or gumawa ako ng iced coffee gamit ang snow. So, masarap naman siya. So, yun lang. Pero halos lahat sa atin nangarap tayo ng snow, kaya sulitin natin. At the same time, nagluto din pala ako dyan ng pork binagoongan. Sobrang sarap niyan, promise. At nakikain tayo, meron tayong ginataang isda, okra, oh, sarap, tuyo or bulad, kinilaw na isda.
Ginataang isda, okra, Buwad. Buwad, kinilaw, ensaladang talong na may gata, sausawan,
At meron tayong ginataang talong or ensaladang talong na may gata. Sobrang sarap po talaga siya.
rice. Let's eat!
Yun lang. Thank you!
'Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.